Sa ulo ng mga balita nagbibigay pagpapala.
All Lighthouse B B C Family Camp, dinaluhan ng higit limang mga gawain mula sa iba't ibang bahagi ng Luzon.
National Baptist Day sa bayang ipinagdiwang ng buong Pilipinas.
Bagong hamon ni Bishop Ruben Abante para sa ministeryo, naganap sa katatapos lang na Ministries Workshop.
Mga munting ilaw, hindi nagpatinag sa pagbabahagi ng salita ng Panginoon sa buong Metro Manila.
Kauna-unahang panawagan sa panalangin para sa bayang Pilipinas, pamahalaan, mamamayan, matagumpay na naidaos.
Pagpapalawak ng kaalaman sa Ministeryo ng Editing at Photography, mas lalong tinutukan.
The Great Lighthouse Foundation Incorporated, sunod-sunod ang paghahatid ng serbisyo sa komunidad.
Lord's Supper, mataimtim na inobserba bilang ordinansa ng Eklesiya.
Lighthouse Manifold Grace Center, binisita ng mga swipe at young adults sa Batangas. Magandang araw, Pilipinas!
Isang mapagpalang umaga, Lighthouse Ekklesia.
Mula sa buong puwersa ng All Lighthouse Balita,
Naghahatid sa inyo ng mga bagong kaganapan para sa Eklesiya. Ako si Andre Saromo.
at ako naman si Diane Rosel, All Lighthouse Balita!
Ito ang All Lighthouse Balita. Matagumpay ang ginanap na All Lighthouse B B C Camp sa Camp Balay Resort, Isabel, Batangas. Alamin ang ibang detalye kay Eunice Delphine.
Matagumpay ang ginanap na All Lighthouse B B C Family Camp twenty twenty-three noong Disyembre sa Club Balay Isabel Resort, Batangas, na dinaluhan ng higit tatlong daang miyembro mula sa iba't ibang gawain. Ang mga aktibidad na pinangunahan ng Lighthouse B B C in Taguig at Pasig ay naging palakasan at pagpapala sa bawat isa, lalo na ang pagbabahagi ng salita ng Panginoon ng ilang mga pastor. Napukaw naman ang galing ng mga team sa Bible Quiz na nakapokus ang paksa sa Lighthouse Manual. Ito ay nagbunga ng pagiging kampiyon ng Yellow Team. Dito naman, inihayag ni Bishop Ruben Abante ang magiging tema para sa taong ito na Increasing More and More in twenty twenty-four. Sa pangunguna naman ng All Lighthouse Wife, patuloy ang paghikayat sa bawat isa na paghandaan at maging kabahagi sa darating na All Lighthouse B B C Family Camp twenty twenty-four. Ito si Miss Delphine para sa All Lighthouse Balita.
National Baptist Day, matagumpay na naikasa sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ibahagi mo, Sheila Lawag.
Sa bayang ipinagdiwang ng apatnapu't apat na Baptist Churches mula N C R, Calabarzon, Mimaropa, Bicol, Ilocos at Mindanao ang National Baptist Day noong ikalabing isa ng Enero sa taong kasalukuyan.
Ito ay bilang pagtalima sa Republic Act eleven eight ninety-seven na may temang Strengthening Our Resolve in Support to Nation Building. Ang gawain ito ay nagpapakita lamang ng pagkakaisa sa mga Baptist churches hindi lamang sa pananampalataya kundi ang pagiging katuwang sa bayan. Nagpakita naman ng suporta ang ilang mga local government officials upang maisagawa ng maayos at matiwasay ang selebrasyon. Patuloy naman na inaabot at hinihimok ang iba pang mga Baptist churches at pastors sa iba't ibang bahagi ng bansa na patuloy na makiisa sa taunang pagdiriwang na ito. Ako si Sheila Lawag para sa All Lighthouse Balita.
Bagong hamon ni Bishop Ruben Abante sa ministeryo, naganap sa katatapos lamang ng Ministries Workshop. Ang buong detalye ibabahagi ni Nika Salip.
Ginanap ang unang Ministries Workshop sa Lighthouse Bible Baptist Church in Tatalon noong ikadalawamput apat hanggang dalawamput lima ng Enero sa taong kasalukuyan. Ang mga tema sa una at ikalawang serye ay What is the Ministry We Have at the Work of the Ministry for the Edifying of the Body of Christ. Ang workshop na ito ay nagbukas ng mga bagong oportunidad at nagbigay ng mas malalim na kaunawaan sa bawat isa na mas makilala at maging kagamit-gamit ang mga ipinagkaloob ng Panginoon na talento para sa seven areas of the ministry. Ako si Nika Salip, nag-uulat para sa All Lighthouse Balita.
Hindi nagpapigil ang mga munting ilaw sa pagbabahagi ng salita ng Panginoon sa kanilang on-the-road tour sa Pasig City. Para sa detalye, Jemima Ducay, ibalita mo!
Hindi naging hadlang ang murang edad ng mga kabataang kabilang sa mga munting ilaw na maging kabahagi sa ministeryo ng pagbabahagi ng salita ng Panginoon gamit ang kanilang mga talento. Ang M M I ay nagtanghal sa Pasig Christian Academy noong ikadalawamput apat ng Pebrero sa taong kasalukuyan bilang bahagi sa kanilang M M I on the Road. Ang programa na puno-puno ng kantahan, mga palaro at pagbabahagi ng salita ng Panginoon ay nagdulot ng matinding kasiyahan sa mga manonood, hindi lang sa live, kundi pati na rin sa mga social media platform. Samantala, atin silang abangan at suportahan sa kanilang susunod na destinasyon sa lungsod ng Taguig. Ako si Jemima Ducay, nag-uulat para sa All Lighthouse Balita.
Kauna-unahang panawagan sa panalangin para sa Bayang Pilipinas, pamahalaan, mamamayan, matagumpay na naidaos. Ang balitang ito ay tinutukan ni Nika Salip.
Nagkaisa sa panalangin ng pamahalaan, simbahan sa unang pagkakataon ng idaos ang panawagan sa panalangin noong ikadalawamput lima ng Pebrero taong kasalukuyan sa Lighthouse B B C Tatalon. Ang gawain ay may layuning ipanalangin ng bansa na magkaroon ng kapayapaan, katapatan at pananampalataya sa Panginoon. Dinaluhan naman ng mga ilang kilalang politiko kabilang sina dating Pangulong Gloria Arroyo, Senator Bong Go, dating Senador Gregorio Honasan at iba pa. Matapos ang pagbabahagi ng salita ng Panginoon ni Bishop Reuben Abante ay naglaan ng sampung minutong panalangin ang bawat isa maging ang mga dumalo online. Ako ang inyong kabalitaan, Mika Sali para sa All Lighthouse Balita.
Pagpapalawak ng kaalaman sa Ministeryo ng Editing at Photography, mas lalong tinutukan. Ang iba pang detalye, alamin kay Eunice Delfin.
Naganap ang Editing and Photography Workshop noong ikadalawa ng Marso sa taong kasalukuyan sa Lighthouse Cafe, Tatalon, na may layuning mas lumawak at lumalim ang kaalaman ng mga ito sa kinikilusang ministeryo at mas maging kagamit-gamit pa sa gawain. Dinaluhan ito ng mga miyembro mula sa iba't ibang gawain na binigyang hamon ng iba't ibang mga tagapagsalita na bihasa sa ganitong larangan. Ayon nga sa pahayag ni Bishop Reuben Abante, dapat alam natin ang pinapasok nating ministry. Hindi will ng Panginoon na mag-isa tayo sa pagkilos. And if you prefer to be alone, there's something wrong with you. Ang maging kabahagi sa workshop na ito ay napakalaking tulong sa iba pang mga Lighthouse Churches upang mas mapalago at maisaayos ang kani-kanilang ministeryo sa editing at photography. Ito si Miss Delphine para sa All Lighthouse Balita.
The Great Lighthouse Foundation Incorporated, sunod-sunod ang paghahatid ng serbisyo sa komunidad. Iulat mo, Jemima Ducay.
Isang pagpapala at kaluguran sa bawat gawain ng Lighthouse ang makapaglingkod sa komunidad sa pamamagitan ng Community Wellness Outreach Program, Blood Extraction, Bloodletting at iba pa. Ito ay mga gawain nasa ilalim ng three G L F I. Kamakailan, noong ikalawa ng Pebrero ay dinagsa at naging pagpapala ang ginanap na siwop ng Lighthouse B B C in Cainta. Umabot sa higit isang libo at apat na raan ang napagsilbihan ng programa. Siyam na pitong voluntaryo at dalawamput tatlo naman ng mga medical personnel ang nakilahok. Samantala, matagumpay naman ang naging siwop sa Tatalon. Ito si Jemima Ducay para sa All Lighthouse Balita.
Sa kasalukuyan, masisilayan natin ang makabuluhang gawain sa Community Wellness Outreach Program na ginaganap ngayon sa Lighthouse Bible Baptist Church sa Tatalon. Layunin ng programa na makapag-ambag na medikal at medisinang pangangailangan ng ating komunidad. Sa isang pagsasanib puwersa at pagtutulungan ng iba't ibang ministries ng ating eklesiya. Ang pagkakaisa ng mga ito ay naglalayong mapalawak ang impakto ng ating serbisyo sa kalusugan. Tunay nga na napakalaki ng biyaya ng Panginoon sa bawat isa. Ako nga ulit si Naomi Rutner, nag-uulat mula sa Lighthouse Balita.
Back-to-back ang paglipad Campus Ministry sa iba't ibang gawain ng Lighthouse. Alamin ang mga detalye mula kay Pam Santillan.
Ang paglayo at pag-iwas sa pinagbabawal na droga o mas kilala sa tawag na paglipad, isa sa ministries ng Lighthouse Bible Baptist Churches na may layuning makatulong mailayo at maproteksyonan ng mga kabataan laban sa masamang impluwensya ng iligal na droga at maibahagi ang biblical virtues. Sa pangunguna ni Pastor Ruben Abante noong twenty seventeen kasama ang pakikipag-ugnayan kay dating DepEd Secretary Leonor Briones, ang ministeryong ito ay patuloy na ipapalaganap sa ating bansa. Ngayon, merong seventeen Lighthouse Churches mula Luzon hanggang Mindanao ang programa na umaabot sa higit three thousand students ang natuturuan linggo-linggo. Sa ating pagtuturo ng mga biblical values, ang dakilang hangarin ng ministry na ito ay maibahagi ang mabuting balita. Iyan ay ang makilala ang mga kabataan sa ating Panginoong Hesukristo. Iyan ang mga balita patungkol sa Campus Ministry. Ako si Pam Santillan para sa All Lighthouse Balita.
Lord's Supper, mataimtim na inobserba ng iba't ibang Lighthouse Works bilang ordinansa ng Ekklesia. Ibalita mo, Sheila Lawag.
Ginanap noong ikalabindalawa ng Marso ang Sabayang Lord's Supper sa iba't ibang gawain ng Lighthouse sa buong Pilipinas, maging international, bilang paghahanda sa puso ng bawat isa sa nalalapit na sacrificial giving. Ito ay alinsunod sa mahalagang ordinansa ng Eklesiya na hindi bukas para sa lahat, kundi para lamang sa mga ligtas, sa bautismo at miyembro ng Eklesiya na mayroong maayos na katatayuan sa harapan ng Diyos at ng tao. Mataimtim itong inobserba ng bawat miyembro ng Eklesiya na may kasamang pananalangin, pagpapatawad at pasasalamat. Samantala, sabay-sabay naman nagluto ng unleavened bread ang mga pastors and leaders sa iba't ibang Lighthouse Works na gagamitin para sa nasabing gawain. Ito ang inyong kabalitaan, Sheila Lawag, para sa All Lighthouse Balita.
Lighthouse Manifold Grace Center, binisita ng mga swipe at young couples, Santo Tomas, Batangas. Sheila Lawag, iulat mo.
Binisita ng mga swipe at young couples mula sa iba't ibang gawain ang Lighthouse Manifold Grace Center site sa Batangas nitong ikasyam na Pebrero taong kasalukuyan. Naging daan din ito upang mapag-usapan ang mga tiyak na responsibilidad ng bawat isa habang ginagawa at pagkatapos ng proyekto. Ayon sa napag-usapan, ang mga pangunahing commitment ng All Lighthouse Swipe ay ang pagkilos ng sama-sama, pagkakaroon ng income-generating business at bumuo ng estratehiya bilang paghahanda sa pagbubukas ng Lighthouse Cafe na nasa loob ng L M G C ngayong taon.
Sheila, ano naman ang update sa sitwasyon ngayon sa lugar?
Narito tayo ngayon sa Lighthouse Manifold Grace Center Construction Site at sa bahaging ito nga inyo ang nakikita na marami ng hukay. Dito itatayo ang ating main building at ito ay may kabuuang labing walong poste at sa ngayon, labing tatlo na ang kanilang nahuhukay.
Ang patuloy na panalangin, promosyon, pagpapalaganap, suportang pinansyal, manpower at paghikayat sa buong eklesiya na maging kabahagi sa proyektong ito ay higit na kailangan para sa katagumpayan nito. Sa mga nais magbigay ng kanilang suporta, makikita sa screen ang mga kaparaanan. Ako si Sheila Lawag para sa All Lighthouse Balita.
At yan ang mga nakalap na kaganapang nagbibigay kaluguran.
Mula sa bulwagang pambalitaan, kasangga sa katotohanan, ako si Andre Saroma.
At ako naman si Diane Rosel.
Kami at ang buong puwersa ng All Lighthouse Balita.
Ay buong puso ang bumabati sa lahat para sa ika-apatnapu't walong anibersaryo ng Lighthouse Bible Baptist Church.
At ito ang
All Lighthouse Balita!
Salamat at magandang araw.